Bunjoy, ano ginagawa mo?
Gumagawa po ng tamborin para po makapagkarolin mamaya.
Ah, magkakaroling ka mag-isa?
Opo, susubukan ko po. Gusto ko po kasi makapag-ipon, tas makatulong kay Nanay Alma.
Naku, ang bait mo talaga.
Ayoko po kasi nakikita nahihirapan si Nanay Alma at Kuya Elias. Gusto ko po makatulong sa mga gastos nila. Tsaka gusto ko po mapagaan yung mga dala nilang problema.
Naku, eh, delikado mag-isa sa gabi. Nagpaalam ka ba kay Nanay Alma? Oh, sige. Tapos naman ang exams namin sa school. So, gusto mo ba samahan kita?
Talaga po? Salamat po!
Oo naman, namiss ko na kaya mag-caroling. Halika, tulungan na kita.
Hindi na po kayo ng sampagita, ate.
Di pa po kami kumakain.
Mura lang po, sige na Ale.
Maawa na po kayo sa amin. Pamasko niyo na po sa amin. Di pa po kami kumakain buong araw.
Ate, bilang ko po sila ng mami. May pera naman po ako sa pangangaroling.
Eh di ba sabi mo, pambibili mo yan ng pamasko kina Nanay Alma at Kuya Elias?
Opo, pero mas kailangan po nila ng pagkain. Ganyan po kasi ako dati eh. Alam ko pong gutom na gutom na po sila. Pwede naman po ako mangaroling bukas o sa susunod na araw.
<laughs> Napakabuti mo talagang bata ka. Halika na, kaawaan ka ng Diyos. Halika na.
Ate Annabel, mami nga po.
Uy. Merry Christmas nga pala, Bunjoy. Ilang order ng mami?
Apat po, para sa kanila. Libre ko na po. Pamasko ko na. Kawawa po sila eh.
Ay, ang bait-bait mo naman, Bunjoy. Sige, tawagin mo na sila. Sakto, bagong luto tong mami ko ngayon.
Hoy mga tol! Tara kain! Kain lang kayo ng kain ha. Ako magbabayad nito.
Salamat, Bunjoy.
Ate Annabel po, ito po yung bayad.
Oh, nilibre mo yung mga kaibigan mo. Eh, ikaw, Bunjoy. Di ka ba kakain?
Sila na lang po. Busog pa po ako eh.
Annabel, bigyan mo na si Bunjoy. Ako magbabayad.
Nay Alma!
Ah, sige po.
<laughs> Ay, tama ba yung narinig ko? Ikaw ang nagbayad ng mami nila? Saan galing yung pera?
Yung kinita po namin sa pagngangarolin.
Oh, tama-tama. May dala akong tinapay. Partner ng mami. Bigyan mo sila. O, kain kayo. May tinapay, oh.
Yan. Oh, ito na po yung order niyo.
Annabel, bayad namin.
Ay! Huwag na po. Sagot ko na po yung pahabol ninyo. Merry Christmas po. Alam niyo, kung di lang ako kapusa ngayon, sasagutin ko na dapat yung mami ng mga bata eh.
<laughs> Sige, Merry Christmas, Annabel.
Merry Christmas din po.
Kain ng kain, ha? Eto, tinapay. Sige, ma. Hati kayo. Hati, hati. Ah, ayan. Ayan.
Magpapasko na po, Nay Alma. Pero yung mukha niyo po pang-undas.
Ay, nako, Bunjoy. E, paano yung Kuya Elias mo? Ginagawa na naman yung misyon niya bilang Black Rider. Hinahanap niya si Neneng B. Kaya hindi ko maiwasan hindi mag-alala.
Huwag po kayong kabahan, Nay Alma. Malakas at magaling po si Black Rider. Wala pong mangyayaring masama sa kanya.
Kaya nga kahit Pasko, kahit araw ni Jesus, hindi na ako nahiyang abalahin siya para pagdasal si Kuya Elias mo.
Hayaan mo po, Nay Alma, para mabawasan po yung lungkot niyo. Gagalingan ko po sa pangangaroling para may pandagdag po tayo sa Noche Buena.
<laughs> Ano ka ba naman, Bunjoy? Huwag mo isipin yung handa natin sa Noche Buena. Kahit paano naman meron akong mailuluto. Tsaka alam mo, yung esensya ng Pasko, wala naman yan dun sa masasarap na pagkain, magagandang damit, o mamahaling regalo. Yung ginagawa ng Kuya Elias mo, yung hinahanap niya si Neneng B, at saka yung, yung kanina, yung ginawa mong panlilibre dun sa mga bata. Yan. Ang tunay na Pasko ay ang paggawa ng kabutihan sa kapwa. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Tara na. Naantok ka na ba?